Hello everyone! Welcome back again to my channel. It's me, Gracia Mediana again. Ayan, ang iyong tindirang vlogger from Iligan City, Lanao del Norte. Ayan. So today is Sunday. Sunday po ngayon at saka mag-grocery tayo. Hindi para dito sa ating tindahan, kundi for personal use natin. Ayan, meron tayo dito ang 1,000 pesos bill. Ito yung iba-budget natin for grocery. Pang-ulam ng mga bata. Alam nyo kasi, lagi naman talaga ako nagbabudget. 1,000 pesos budget pang-ulam ng aking mga anak. Ulam nila sa morning at saka sa kanilang pangbaon sa school. Ay, ulam nila pangbaon sa school. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ko binabudget itong 1,000 pesos for 1 week na baon ng mga bata. Pang-ulam na baon ng mga bata. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nabili ko, paano ko binabudget yung 1,000 pesos at paano, <laughs> bakit umabot ng 1 week itong pangbaon na ulam ng mga bata. Ayan. So, ngayon alam ko, nag-i-increase na yung mga presyo. Dami ng mga changes sa prices. Nyo ako mag-grocery. Diyan lang naman tayo sa Robinsons Supermarket kasi malapit lang yung Robinson dito at saka walking distance lang po siya, no? So, doon tayo mamimili. Alam ko, medyo mahal talaga sa Robinsons at saka ano siya eh, diferensya talaga ng presyo sa Robinsons sa ibang supermarket. So, makakatipid tayo doon sa ibang supermarket kasi nga mura pero babawiin naman siya sa pamasahe. Pero dito sa Robinsons, diferensya nga siya. Medyo mahal yung presyo sa Robinsons pero makakatipid tayo sa pamasahe. Diba? Same lang, pare-pareho lang din naman yun. Makakamura tayo sa iba pero namamasahe naman tayo, diba? So, dito sa Robinson, medyo pricey pero konti lang naman. At saka, makakatipid tayo sa pamasahe. Magkano na ba yung pamasahe dito pabalik? So, let's say 30 pesos. So, ang kagandahan din kasi sa Robinson Supermarket is kumpleto na po siya. Kumpleto na po siya in terms of mga pangbaon-baon natin sa mga bata sa school at saka meron din siyang mga pang grocery item na ano talaga, bababudget mo talaga yung pera mo. I know mas mahal siya pero wala naman kasing ano eh, wala naman kasing tocino sa palengke. <laughs> Hindi naman siya, alam ko hindi healthy yung tocino pero favorite ni Gracos kasi yan yung bunso ko. At saka paminsan-minsan lang din naman kami magtutosino pag may budget. Laging ulam namin dito is itlog. <laughs> Itlog for life. <laughs> Sinisiguro lang namin yung ulam ng mga bata kasi kami, pwede naman kami makatiis at pwede naman kami kumain ng kahit na ano, kung ano lang yung pwede namin makain. Pero yung mga bata kasi medyo pihikan. Although kumakain sila ng gulay, Mga gulay-gulay, pero minsan talaga is pinipili lang nila. Well, anyway, hindi ko naman sila pinipilit kasi alam ko paglaki nila, matutunan din nilang kumain ng gulay. Kumakain din naman sila ng gulay pero piling-pili lang. Ayan. So let's go! Samahan niyo ako mag-grocery. Andun na yung, ayan, Robinson na. So, bilisan natin sa paglalakad kasi umaambon. Abutan tayo ng ulan pag-uwi. Ito, meron din mga fruits dito. Malapit lang din sa amin. Ayan, marami silang mga new fruits. Mga fruits, fruits, fruits. Ayan. Papasok na tayo sa Robinson's parking lot. Ayan, umaambon. Malapit na talaga ang mag-uulan. Ayan. Yun na yung Robinsons. Yun na yung Robinsons. Ito, parking lot to dito. Property na to ni Robinsons. Ang laki ng property ni Robinsons. Alam niyo ba guys, dati, ano to siya eh, tawag namin dito Mugna kasi every time pag may fiesta, dito nila nilalagay yung kanilang mga, ano ba tawag dun? Yung ano ba sa perya o yung mga ganun, peryahan, tapos may mga rides, may mga carousel, ganyan. Pero ngayon, binili na siya ni Robinsons. Property na to ni Robinsons. Ang laki. Nung buntis ako nun sa panganay ko, dito ako nag-i-exercise. <laughs> Nagwo-walking every morning. Kasi malapit na siya sa bahay nila mama. Ayun. Hinihingal na ako. <sighs> Ayun, may rainbow, oh. Ayan, may rainbow. Ang swerte natin, nakakita tayo ng rainbow. Bon, pero ayan, ang init. <laughs> Mainit. Malapit na tayo. Ayan na yung entrance. Yan, entrance na. Malapit na tayo. Papasok. Hi, guys. Nandito na tayo sa loob ng Robinson. Ang lamig. Ang lamig, lamig. Ang lamig niya, guys. Malapit na tayo sa supermarket. Ang sarap talaga. Gusto ko mag-shopping kaya lang wala akong pera. <laughs> Puyo, day. Way shopping, shopping. Window shopping lang. Maybe soon. Mag-grocery na tayo ng hindi nag-aalala if Lagpas tayo sa budget. Manifest natin yan, kaya working hard on that. Okay. Supermarket. Let's go.
Kumuha lang ako ng basket kasi maliit lang naman yung bibili natin. Hindi naman masyadong marami. Ayan. So, konti lang yung tao. Kaya lang, pagdating ko dito sa ulam section, ayan, wala nang Virginia Tocino. Virginia Tocino lang kasi yung bet namin na lasa. May natira konti, pero hindi, ano siya eh, puro taba na lang. Meron din naman sa ibang brand, pero hindi namin bet yung lasa. Ayan, oh, meron din silang ibang mga ready to cook na mga pangulam, pero tocino lang talaga yung gusto namin dyan. At saka yung hotdog. Ayan, so kumuha na rin ako nitong chicken nuggets. Dalawa yung chicken nuggets na kinukuha ko. Since walang tocino na available doon, so kumuha na lang ako nitong tocino na by pack. Ayan. So, kumuha na rin ako nitong cocktails na hotdog na 100, 103 pesos. At saka itong si pork giniling dahil pansahog ko yan sa carrots at saka sa patatas. Ayan. So, meron tayong giniling na pork. Meron tayong chicken breast. Ayan, 134 pesos na yan. Meron tayong nuggets at saka hotdog. Meron din tayong tocino. Ayan, so kompleto na po siya for 5 days kasi nga 5 days lang naman yung klase ng mga bata. Ayan, yan yung kanilang ulam pang agahan at saka pambaon nila sa school. Kumuha din ako nitong Silver Swan Patis Seasoning at saka itong si Knorr Liquid Seasoning kasi hinahalo namin ito sa pritong itlog. Masarap kasi si Knorr Liquid Seasoning na hinahalo sa pritong itlog. Ang tawag ni Gracus dyan, Yummy Toyo. Out of stock halos dito sa Robinson kasi nga nung tinanong ko yung merchandiser is nag-inventory dan sila. Kumuha din ako nitong Nescafe Classic na decaf para sa kape natin. So, yan lahat yung ating napamili. Tingnan natin kung magkano lahat ito. Sana ay hindi tayo lumagpas sa 1,000. Ayan, nandito na tayo sa counter. Waiting lang tayo dito sa counter para tayo ay makapagbayad. Tingnan natin kung hindi ba tayo lalagpas doon sa budget natin na 1,000 pesos. Ayan. So, tayo na yung magbabayad kasi tapos na yung nauna sa atin na medyo madami din yung kaniyang mga ginogrocery. Ayan. So, ito na yung 1,000 pesos natin na pera. Sana ay hindi tayo lalagpas sa budget. Alam nyo, minsan natatakot din ako magbayad. Baka lalagpas tayo sa budget. Ito yung ating Go Rewards card. Gagamitin natin yon para ma-earn yun ating points. Ayan. Yung points natin is pag marami na, pwede din naman yun gagamitin natin pambayad. So, ayan na nga, 828 pesos, 0.31 centavos yung ating babayaran. So, may sukli pa tayong 172.
So, hindi tayo lumagpas sa ating budget. Itong 172 pesos na sukli is gagamitin ko naman doon sa National Bookstore. Bibilhin ko yung scrapbook na ipapabili sa akin ni Ate Nicole kasi sabi niya bibilhan ko daw siya ng scrapbook at saka si Greycos din naman yung pencil, ruler at saka yung papel niya kasi wala na daw siyang papel. Ayan.
We're done at the supermarket. So, punta muna tayo ng National Bookstore kasi magpapabili si Ate Nicole ng scrapbook. Tapos si Greyco's ruler at saka pencil kasi wala na siya ng pencil. So, let's go. Dadaanan natin ang National Bookstore. Malapit lang naman. National Bookstore. Tayong pencil. Wala kasing Mongol 2, kaya Mongol 1 na lang. Ito, maliit na ruler. Kasya dun sa pocket ng kanyang bag. At saka, ito yung scrapbook ni ate. Kaya lang, itong paper ni Greycos na grade 3 is pag ganito siya. Iba yung ano niya. Shape. Dapat kasi pag ganito, grade 4 2. Writing kasi yung grade 3 dati, diba? Pag ganito na yung ano niya. Ito na lang siguro. Magbayad na tayo para makauwi na.
RAFI, Microfinance Life INC. Kaya itong pila, ma'am.
Ah, okay. Uwi na tayo. So, gabi na siya. Gabi na yun. Gabi na siya, guys. So, yung nabayaran ko kasama ito sa National Bookstore is 1,023. Kasi sa groceries, yung nabayaran ko is 820, 828 ata yun. Tapos, 195 sa National Bookstore. So, 1,023 lang yung lahat na bayaran ko. Pero, yung sa groceries, sa supermarket is 828 lamang. So, may sukli pa tayo ng 172 pesos. So, Pauwi na ako. Ayan. Dito ang chicken nuggets, chicken popcorn nuggets, at saka chicken breast nuggets. Dalawa yung kinuha ko kasi para matry ko to. Hindi pa ako nakapag-try nito. At saka meron tayo ditong ground pork. Ayan, for 86 pesos. Lagyan ko na lang to ng ano ba? Lagyan ko to siya ng carrots at saka patatas na giniling. Eto, meron din tayong 103 pesos na cocktail nga Virginia hot dogs. And meron din tayong breast chicken for only 134 pesos. Ano to siya guys? A Bounty Fresh yung brand. Dalawa. Pangsahog ko na lang to, adobo or ano, fried chicken. Depende sa mood. Eto, meron tayong pork tocino. All lean. Tapos ito naman, pork tocino, parang ano ata to? Parang may halong taba. Ayan. So, dalawa. Tigi-isa yung kinuha ko para matry ko both. Kung ano ba talaga yung mas maganda sa kanilang dalawa. At saka, sinabayan ko na lang din ng Nescafe Decaf kasi ito yung kape ko. At saka, itong Knorr Seasoning. <laughs> Knorr Seasoning, ayan. Ito kasi yung ano, ay Yummy Toyo. Yummy Toyo itong tawag ni Gracos kasi kahit ito, pwede na ito pang ulam. At yan, kumuha na rin ako nitong patis. Ayan. Ito patis, Silver Swan patis seasoning. Ano, masarap kasi ito. So, lahat ng ito, ang nabayaran ko is 828.31 pesos. So, meron pa tayong sukli na 171.69. Ayan. So, yung sukli is pinambili ko doon sa National Bookstore. At saka, nag-add lang ako ng 23 pesos kasi sumobra siya. Well, anyway, sa kalahatan naman ditong sa ulam for one week is, ano siya, may sukli pa tayo. Ayan. Ito lahat yung ulam nila pangbaon sa school at saka sa agahan. Well, anyway, dalawa lang naman yung anak ko. Ayan, that's it for today's video, guys. I hope you enjoyed watching. Ayan, I'll see you in my next video. Huwag niyo nang pansinin yung <laughs> nasa likod ko dahil marami talaga mga sinampay dyan ng mga uniform ng anak ko. Makalat talaga to yung bahay namin kasi marami kaming gamit, mga cases, sa mga soft drinks at saka sa mga Red Horse at saka ano, iba pang mga gamit sa tindahan. Ayan. So, huwag niyo nang pansinin yan dahil makalat talaga tong <laughs> bahay namin. Ayan, that's it for today's video, guys. I hope you enjoyed watching. I'll see you in my next video. Bye and gracias everyone. God bless.